Kasama natin ngayon si Mobile Journal Marymon Reyes na nagdala ng ginawa niyang lamaw. Nako, ano ba itong nasa harap natin, Marymon? Ha?
Pops J, magtitimpla na tayo ngayon.
Oo.
Natimplahan na natin ito nung condensed milk, yung buko juice, brown sugar.
Kompleto. Mm. Mm. Mhm.
Pero syempre, ang star of the show dito is itong plain na biscuit.
Biskwit. Okay.
So, dudurugin mo siya, Pops J, habang lalagyan ko na ito para matikman mo.
Dudurugin? Oo. Sige. Okay.
Ready ka na ba, Pops J?
Yan ay buko, laman ng buko.
Buko.
Ano pa yung nasa loob? Wala na.
Yun lang. Brown sugar, sabaw ng buko, tas konti yung laman niya.
Sabaw ng buko. Mm.
Tapos condensed.
Dudurugin na. Oo. Oo.
Yes.
Tapos hahaluin na.
Yes, Pops J.
Okay.
Tapos pwede mo na siyang tikman. Pero sabi nila, mas maganda raw kung mabababad na ng mas matagal at saka kung mas pino yung pagkakadurog ng biskwit para mas maging malasa siya pag nalabnaw na.
<laughs> Ah, kailangan pino. Sige. Durugin natin ng pinong-pino. Okay. Sige. <laughs> Okay, malinis.
Ready ka na, Pops J? And isa ito sa mga delicacy na sikat.
Malinis ba to? Okay.
Yes, Pops J, sikat to sa Cebu.
Sige.
So, para siyang panghimagas na may kasama ng mangunguyang malinamnam.
Okay. Mm-hmm. Para ka nagtimpla ng kape, sinawsaw mo yung pandesal, di ba?
Na sinawsaw mo. Exactly. Yes, Pops J, totoo.
Yun. Ito, sikat na sikat ito sa Cebu ngayon, Marymon.
Yes, Visayas to Mindanao.
Oh.
And nag-originate daw siya sa Cebu based sa nakausap natin si Sir Christopher. And lahat daw, kahit mga turista, pwede raw bumili, pwede raw mag-request sa mga nambubuko doon sa Cebu.
Ano itong orange na ito? Ilalagay rin ba?
Yan, Pops J, natimpla na natin yan.
Oo.
Ito siya plus yung orange na soft drinks.
Ah, may dagdag.
Yun lang daw yung pwedeng idagdag dyan. Pero para sa iba, pwede namang idagdag dito mangga o avocado.
Okay.
Ah, para siyang fruit. Ngayon ko lang din unang natikman.
Orangey.
So para lang siyang soda na hinaluan ng buko juice.
<laughs> Yan naman kanya. Oo. Isang variant. Okay. Magkano naman ang, magkano binibili ito sa Cebu pagka bibili ka? Oo.
Ang nakausap kasi natin, para pa rin siyang bumibili ka ng per cup ng mga nanggagaling sa nambubuko.
Ng drink.
Basta may timpla na siya. So nasa 20 pesos, 25 pesos.
Siguro yung mga parang sa malamig doon, ano?
Yun yung pinaka, yan yung versions nila around Cebu, Visayas and Mindanao daw.
Oo. Mm. Gaano kamura itong prepare mo? Itong lamaw na ito? Mura lang ba gawin?
Pops J, 30 pesos pagka nagpabiyak tayo ng buko, mahal.
Oh. Mahal ang buko eh. Da?
So pero ngayon 30 pesos siya pagka pinabiyak mo, pinahiwalay mo yung sabaw sa laman, plus yung asukal, pwede ka naman bumili, 10 pesos yung mga naka-sachet-sachet lang, nakapack lang.
Oo. Mm. Mm.
Tapos yung biskwit na 5 piso, 6 pesos, mabibili mo naman sa tindahan.
Mm. Oo.
Kaya pwede daw itong i-DIY, pwede para mag-experiment sa mga bahay.
May nakilala ka ba na nagnegosyo at lamaw ang kanilang tinitinda?
Ang nakwento sa atin ni Sir Christopher, marami daw nagbebenta nito kasi 'di ba sa atin dito nakakalat sa mga palengke, mga nagbubuko sila, plus merong binibentang buko juice.
Mm. Mm.
Sa kanila ganun din. So lahat halos doon either staple siya or pwede naman daw ngang i-request pag naglibot ka around Visayas or Mindanao.
Mm. Marymon, dito sa Manila, wala pa tayong alam na nagbebenta ng lamaw. Diyan lang.
Wala pa. Pero ang nakikita pa lang natin, yung mga version nila na nagsasawsaw ng biskwit sa buko juice.
Ah.
So parang ganun din siya.
Ah.
This time, pinag-fuse lang siya into one Yun ang naging staple around Visayas and Mindanao.
Di ba umikot ka tapos pinatikim mo sa mga tao?
Yes.
Wala ka ba ni isang parang puna o suggestion na pwedeng gawin pang mas masarap ito?
<laughs>
O lahat sila nagustuhan na?
Ang common na naging sentiment nila, yung texture muna talaga ng biscuit. Siyempre, para dun sa mga first-timers, nakakapanibago siya.
Oo.
Pero acquired taste siya na kapag ka nakasanayan mo, malalasap mo ngayon yung tamis niya plus yung konting alat ng biscuit, makakasanayan mo siyang malasahan. So, comments na lang nila, pwedeng pag-eksperimentuhan, pwede pa raw dagdagan ng tamis para sa mga may gusto pa ng higitan pa <laughs> yung sweetness factor.
Yung mga mahihilig sa buko, I think magugustuhan ito, no?
Yes, Pops J.
Pero ang problema lang, eh, yung may mga diabetes. Pwede ba sa... <laughs> Eh, kasi medyo matamis ng kaunti, ano?
Yes, Pops J.
Ito ba pwede sa mga may diabetes? Hmm.
Sabi sa atin ni Sir Christopher, sobrang tamis daw talaga nito.
<laughs> Oo.
Kaya feel ko hindi ko siya nabigyan ng ganong justice eh. Baka mas matamis na matamis pa siya around doon sa kanila sa Bohol.
Yung ibinebenta. Mhm.
Pero, syempre, with moderation. Pwede namang enjoyin, pero with moderation.
Alright, maraming salamat sa merienda. <laughs> Mobile Journal Marymon Reyes.